Saan ba ako nagkulang? Yan ang kadalasang tanong ng mga taong iniwan. Masakit, di ba? Kasi di mo akalain na maitatanong mo sa sarili mo na, saan ba ako nagkulang? Bakit ako iniwan? Dahil sa alam mo sa sarili mo na binigay mo naman ng lahat pero hindi sapat. Nagtaka ka kasi binigay mo namang lahat. Naging tapat ka naman sa kanya. Pero bigla naman siyang nanglamig. Mayroon na ba siyang iba? Kasi dati, ikaw yung hinahanap, pero ngayon, iba na ang pinapangarap. Ang daming tanong sa puso't isipan ko. Dahil bakit niya nagawa yun sa'yo, na bigla lang siyang iniwan at nanlamig. Wala na yung ikaw, at hindi na ikaw, at hindi na pala ikaw yung taong hinahanap niya. Dahil hindi na ikaw yung kailangan. Ganun talaga siguro, kahit ibinigay mo na yung sobra-sobra, kasi hindi siya nakontento at naghanap ng iba na hindi ka na ikaw yung gusto. Alam natin na masakit maiwan. Yung hindi natin alam ang dahilan kung bakit tayo iniwan dahil sa, sa sarili natin. Alam natin na binigay natin ng lahat pero hindi sapat sa taong hindi kontento. Ganun. <laughs> Kaya love yourself, mahalin mo yung sarili mo. Huwag mo ibigay ang sobra pag nagmahal ka. Kasi sabi nga nila, pag namahal ka ng sobra, lahat ng sobra ay hindi tama. Ayun. <laughs> Huwag mo ibigay ang lahat pag nagmahal ka. Mag- magtira ka sa sarili mo para pag iniwan ka o iniwan mo, hindi masakit. <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Wish one one point one. Ayan, may bago na namang drama-drama si Kacharot. <laughs> Thanks guys, mga Kacharot. Love yourself and much love. Love you. God bless. Mwah.
Nag-iisa.